Hello, kumusta kayo? Kumusta? Nandito na naman tayo sa ating uh, bagong uh, vlog. At pag-usapan natin today ay si Vice Ganda. Ayan. Si Vice Ganda, yung kanyang uh, mga pinanggagawa sa panahong ito. Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Ayan. So siguro alam na ninyo guys na etong si Vice Ganda ay uh, uh, siya na naman ngayon ang uh, laman ng social media. Nag-viral na naman si Vice Ganda. Ito yung gusto ni Vice Ganda eh, na palagi siyang pag-usapan, uh, palagi siyang mag-viral para maraming kita. Ito lang naman iniisip siguro nito eh, na kikita ng maraming milyones. Kasi pera lang ang uh, iniisip nito. Ha? At hindi yung maliliitang uh, kita, kundi milyon-milyon. Yun yung gusto niya. So siya ngayon ang pinag-usapan sa uh, buong uh, Pilipinas at sa ibang bansa. Dahil dito sa yung uh, jits, jitski jitski ng halidi-halidi na yan. <laughs> Alam niyo, yung content kasi, ah, yung pagbablog, ay lalo na ito sa kanila na malalakihang mga influencer, mga celebrity, mga sikat na mga artista, sikat na mga influencer. Hindi yan guys nagbablog na kikita lang ng uh, isang daan, isang libo. Hindi ang katulad ng mga maliliit na mga vlogger lang na kikita man o hindi, walang problema. Pero ito sa kanila dahil nga mga sikat sila, konting kimbot lang nila, konti lang ang bubuka yung bunganga nila, kung ano-ano lang yung mga sasabihin nila kahit walang kwenta, kikita na sila ng pera. Nakita ninyo si Ivana? Naglaba lang yun. Milyon-milyon ang views. Oh, kikita ng malaki. Ito si Vice Ganda ganun din. Kahit ano lang sasabihin nito. Ah, milyon-milyon na yung mga views niyan. At milyon-milyon at kikita sila ng malaki nito. At hindi lang si Vice Ganda ang kikita ng malaki dito. Pati yung uh, G M A seven, kung saan siya nagtatrabaho, kung saan sila nagsushow.
Kung saan siya na ano ngayon, G M A at saka A B S C B N. Kikita din sila. Kasi yun yung ginag-anuhan nila, dinatayuan nila kung saan sila nagsasalita, <laughs> kung saan sila nag, uh, susyo. Yung It's Showtime nila, kung ano-ano pa yung mga ano nila. Itong uh, jet ski, jet ski na yan, two thousand sixteen pa yan eh. Nung panahon pa yan ng kampanya ni Digong. Sino bang tinatarget ni ano? Sino bang tinatarget ni Vice Ganda dito? Kung sa business pa ito, meron siyang tinatarget na mga mamimilihay. Ah? Ang tinatarget niya dito mga D D S, mga Duterte supporters. Kasi alam ni Vice Ganda na ang mga D D S ay uh, ano yan sila? Mainit. Kasi hanggang ngayon, ano pa rin yung uh, ano ni Tatay Digong, pag Duterte, ah, magkaroon talaga ng views yung kanilang mga <laughs> content. Lalo na sa kanila na mga sikat na mga artista. Ah, nakita ko yung uh, dati sa um, It's Showtime, yung uh, tapos na si Tatay Digong nanalo yata noon. Nandoon si Tatay Digong sa mismo sa ano kung saan sila nag uh, programa. Nando, nandoon talaga si Tatay. In-interview pa yan ni Vice Ganda. No? Yung usapin kasi ng jet ski na yan, nung eleksyon pa yan. Ah, yung, yung, yung ano, West Philippine Sea na yan. Alam mo, Vice, kung gusto ka makipaggira, kung gusto mo talaga maggira, eh si Bongbong Marcos, oh, mainit ang puwit niyan sa China. Sulsulan mo ng sulsulan si Bongbong Marcos, naggirahin yung China. At dalhin mo yung twenty million mong followers, pupunta kayo doon sa China. Oh, tingnan natin kung sinong uh, bungo ang lilipad. Ikaw nga eh, sa, nagjo-joke ka nga eh. Yun nga ang ano mo eh, comedy. Di ba yun ang ano mo, comedy ka? Yun ang niche mo. Yun ang niche mo, comedy. Komedyante. Pati nga si Jessica Soho nadala sa komedya mo eh. Oh. Di ba?
Okay ba si Jessica Soho? Nung uh, ni ano mo siya sa lechon? Di ba sumama ang loob ni Jessica Soho nun? At marami pang iba na mga tao na ginamit mo, na giano mo sa komedya mo, na nakakasakit sa kanila. Eh si Tatay Digong nag-joke lang yun nung panahon ng kampanya. Yung about sa jet ski. At wala siyang sinabi na gigirahin niya ang China. Kasi ang gusto niya, ang ginawa niya, ah, walang kaaway. Ayaw ng kaaway. Gusto niya, ah, kaibigan lahat. Ayan o, si Bongbong Marcos, gusto niya magipaggira sa China. Samahan mo si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos ang sasabihan mo. Nanahimik na yung matanda doon sa, sa, sa kulungan eh. Kaya bakit yung aking uh, thumbnail ay Vice Ganda bisitahin si P R R D sa kulungan? Mas maganda pa, bisitahin mo si tatay doon sa kulungan, sa dahig, magdala ka ng jet ski. Ah, itakas mo si Tatay Digong, isakay mo sa jet ski. Oh. At dalhin mo, magpunta kayo doon sa China, sa West Philippine Sea. Oh, gusto mo man kaya ng ano, kaguluhan? O ginagamit mo lang si Digong para pag-usapan ka na naman sa buong mundo. Kasi diyan kayo kumikita. O manggagamit din pala talaga kayo. Bakit wag, wag na ninyong, di na nyo tantanan yan si Duterte? Anong meron kay Duterte? Bakit ayaw niyong pigilan, tigil, tigilan yan? Oh. Palagi niyong ginagamit si Digong, Duterte, Sara, Baste, Pulong. Sunod dyan yung mga apo na mga politiko din. Ayaw niyong magtatantanan. Nandun na yung matanda, oh. Nandun na sa dahig. Nandun na sa kulungan. Nanahimik na yung matanda doon. Kayo na naman ang ayaw tumigil. O di ngayon, alam mo, Vice, Yung marami mong pera, kasi ikaw, wala ka nang iniisip siguro kung di kikita, kikita ng milyon. Pagkakaguluhan lang yung kamag-anak mo kung mamatay ka. Oh, ang masaklap pa, dahil nga sa ikaw ay isang bading, nag-asawa ka pa ng kapareho mong lalaki. Hindi, hindi, hindi ako nag-aano ha, hindi ako nag-aano sa mga bading. Kasi meron akong kamag-anak ng mga bading. Pero yung ugali mo, ha, yung ugali mo, hindi mo iniisip na, na makakasakit ka ng mga tao. Alam, alam mo naman na si Duterte, maraming supporter yan. Billion, million, million din yung mga supporter niyan. Kaya ayaw niyong tantanan eh. Kasi diyan kayo kumikita eh. Kasi alam mo talagang papalag talaga ang mga D D S dyan sa mga ginagawa nyo. Oh. Kikita ka, kikita ka, kikita pa yung net, ano, yung T V network mo. Doble income. Oh. Ngayon, ay, hindi ka na pwedeng pupunta ng Davao. Oh, pareho na kayo ni ano, ni Heydarian. Ah, Sub-Saharan Mindanao. Oh, <laughs> di ba? Oh. Di na kayo makapunta. Yung mga ugali kasi, ganyan ba talaga pag ano, mga sikat? Ito si Vice Ganda, parang ano eh, alam mo, kung pag-usapan natin ang uh, Biblia, ang ginawa talaga ng Diyos ay lalaki lang at saka babae. Walang, walang bading o bakla o walang tomboy. No? Wala akong problema sa bading, wala akong problema sa tomboy. Choice ninyo yan. No? Kasi hindi natin alam yung pagbuntis, yung pag, pag-develop ng similya. Ilalaki sana yun. Pero na, nagkaroon ng bibingka. Kaya naging babae. Pero yung puso, yung kanyang feelings, yung pakiramdam niya ay lalaki siya. Kasi nga lalaki siya eh.
Lalaki sana siya. Kaso lang nalagyan ng bibingka. Kaya yun, naging babae. Pero yung kanyang uh, nararamdaman ay lalaki. Kaya yun naging tomboy. Ito naman si Vice Ganda. Ah, lalaki siya. Lalaki yung pagkaano sa kanya, develop. No? Pero yung puso niya, babae. Oh. Na-develop siya bilang lalaki sana. Lalaki, lalaki talaga siya. Kasi meron siyang pitoy-itoy eh. Oh. Pero yun lang nga, yung kanyang damdamin ay babae. Oh, ganun yun. Kaya naging siyang, nag, naging ano siya, bakla. Oh. Pero kung, kung basihan natin ang Biblia, ha? Ayaw talaga ng Panginoon na yung bakla at saka tomboy, no? Eh, wala na tayong problema doon kasi nga choice nila yon, pananagutan nila sa Panginoon yon. Pero ito si Vice Ganda, yung kanyang uh, iniisip puro pira, kahit sino na lang anuhin niya, gagamitin niya para magkarami ng pera, kikita ng maraming pera. Alam mo, Vice, yung pera mo, hindi an makakasib ng kaluluwa mo. Yung soul mo ba? Ha? Hindi makakasib yan. Hindi ka maligtas niyan. Yung pera, hindi ka maliligtas niyan. Oh. Kung magkatotoo yung sinasabi ng Biblia na hindi makapasok sa kaharian ng Diyos ang mga bakla at saka tomboy, isa ka na doon na hindi makapasok. Makakatulong ba yung pera mo, yung kasikatan mo, para hindi sunugin sa, sa apoy yung kaluluwa mo? Hindi. Hinding hindi makakatulong yung pera mo. Oh, kasi dito sa mundo pa lang, ah, unti-unti nang sinusunog yung kaluluwa mo sa pera. Dahil puro pera na lang ang iniisip ninyo eh. Oh, puro pera na lang. Kahit sino na lang, basta mag-viral kayo. Sige, go lang. Oh.
Pero tandaan mo, tandaan ninyo guys, ah, babawiin din lahat ng Panginoon yan sa tamang panahon. Oh, at hindi lang yung kayamanan ang babawiin niya, pati buhay, babawiin niya na yan. Oh, di ba? Nanahimik na yung matanda. Kinulong na nga yon, illegal. Kinidnap na nga yun eh. Kinulong, dinala doon sa ibang bansa, illegal. Tapos kayo, ayaw nyo patantanan yung matanda. Ayaw tantanan kasi diyan kayo kikita eh. Pag Duterte kasi, magkaroon talaga kayo ng views, lalo na ngayon galit yung mga D D S. Oh. Bakbakan talaga sa mga comment section. O di, kita na yon. Dagdag views, dagdag engagement, dagdag pera, boom. Pero kawawa yung matanda. Ah, kawawa yung matanda. Wala na siya eh. Hindi na siya ang pangulo. Si Bongbong Marcos na. Malapit na nga si Bongbong Mar- Marcos matapos. Duterte pa rin kayo. Duterte, Duterte. Duterte pa rin kayo. Bakit hindi si Bongbong Marcos yung anuhin nyo? Dalhin nyo yung mga kano doon. Marami namang mga kano dyan. O dal, na, mga Amerikano, dalhin nyo doon. Magsama-sama kayo doon papunta ng China. China Sea. Para matapos na. Matapos ng kaguluhan ninyo. Ewan ko sa mga to. Kayo guys, ano masasabi nyo? Sino ang ano dito? Dito sa mga subscribers ko, sino ang followers ni ano dito? Vice Ganda. Ha? Ako, wala akong problema sa mga bakla. Kasi meron akong kamag-anak na bakla, meron din akong kamag-anak na tomboy. May kaibigan akong mga bading. Pero hindi ganon ang mga ugali. Hindi katulad ng ugali ni Vice Ganda. Ganon siguro talaga pag ano na, naanuhan na sa pera, gusto na niyang uh, malampasan ang power ng Panginoon. Hamakin mo, baguhin mo yung kasarian mo.
Baguhin mo yung sarili mo. Kung pwede pa lang magpalagay ka ng ano ng babae talaga. Kung pwede pa lang magbuntis ka. Sabi nga ni Vice, ni ano, ni Banat By, huwag ka na daw pansinin. Kasi kulang ka sa pagmamahal ng ama. At kahit gaano karami mong pera, hindi ka pa rin magkaroon ng matris. Oh. Totoo naman yun. Hindi lahat ng bagay ay pwede mong bilhin. Lalo na ang salvation. Hindi mo mama, ano ng pera yan. Hindi mo mabili ng pera ang salvation. Ah, hindi tayo forever sa mundong ito. Mamamatay tayo. Hindi natin madala ang pera. Kasikatan. Lahat ng kung anong meron sa'yo. Hindi madala yan. Iwan mo lang yan. Kaya hinay-hinay. Nanahimik na yung matanda. Sigihan pa rin ninyo ka ano. Yun pa rin ang mga topic ninyo. Oh, kailan pa kayo titigil? Hanggang siguro kahit mamatay na si Digong, itatapik pa rin ninyo yan. Oh, kalkalin ninyo siya sa libingan at uh, pag-usapan para magkaroon kayo ng views. Oh, para magkapera pa rin kayo kahit patay na. Ganon ba yun? Kung hindi si Digong, si Sara. Kung hindi si Sara, si Digong. Kung hindi si Digong, si Baste. Kung hindi si Baste, si Pulong. Si Pulong naman, ang tumitira dyan, si Trillanes. Oh. Si Baste naman, si Torre. Oh. Di ba? Wow, hindi na kayo magkalayo ni Torre. O, pareho na kayo na persona ingrata. Oh, meron na kayong mga lugar sa Pilipinas na hindi na kayo pwedeng tumapak. Sayang tong mga to. So, hanggang dito na lang guys. Kaya, yung mga D D S dyan na galit kay Vice Ganda, hayaan nyo na yan si Vice Ganda. Ah, kasi pag mamatay tayo pareho, alam na natin si Vice Ganda kung saan siya papunta. Ganon lang yun. Ah, baka nga mauna pa kay Digong yan. Oh, ha? So, hanggang dito na lang guys. At uh, maraming maraming salamat sa inyo. And God bless you all.